So, syempre, ginabi na kami. Kung di nyo na itatanong kung bakit wala yung motor ko. Pinagawa ko kasi yung motor ko, yung C B six fifty natin, si Pac White. So, pinakarbo natin siya dito sa J L Carbon. Dito yan located sa Los Baños. So, ngayon yung araw na kukunin natin yung C B six fifty. Yan, si Pac White. So, excited na ako kasi parang tingin ko ang laki ng pinagbago niya. Andiyan na ba si boss?
Nakita ko siya kanina eh.
Uy, sugot ka, andiyan na si boss.
Ikaw lang.
Sabog ka ba? At tara, babayin natin. Tignan natin yung motor ko nandiyan na yun. Let's go. Yun, syempre, andito na tayo. At syempre, kasama natin si boss. Yan. Excited na ba kayo makita? Ako, eh, kitang-kita ko na.
Ano ba?
Apakaganda.
Ano ba?
Apakaganda, kitang-kita ko na. Layo na sa itsura niya dati. <laughs> Pogi. Tapalodo pa lang. Hmm, pakita mo. Eh, eh ka muna, eh. <laughs> Angas na palodo, tapos ito. So, kuya, ano yung mga binago natin dito?
Ayun, yung tapalodo sa unahan, yung visor. Tapos yung cover dito. Ayan.
Ito kasi wala dati ito, eh, oh.
Uh, plastic lang yung dati. Tapos yung cover dito.
Carbon na siya.
Mm-mm. Tapos ito, yung dito sa may ignition.
Yan.
Tapos, ito, yung sa gilid.
Ang dami na bago.
So, da dapat ito, kakarbon pa natin kaso hindi lang natin mabaklas.
Hmm, takot silang baklasin.
Tapos ito, syempre, yung buong kaha, ah, buong tangke, repaint natin.
Body, oh.
Oh.
So, dati ano siya, um, matte.
Matte blue.
So, ngayon, glinossy natin siya. Glossy blue. Saka bumagay ako yung kulay sa kanya. No? Ngayon, ano bang gagawin natin ngayon? Siyempre, test drive natin yun mamaya. Uy, ang pogi. Wala akong masabi. Pati dito, carbon.
Lahat yan.
So, ito, hindi lang nila mabaklas kasi nga sobrang higpit. zero one moto kasi. <laughs> Higpitan eh. Yeah, pero boss, ito, uh, padala ko na lang sa'yo yan, boss.
Padala mo na lang sa akin pagka ano, para ano natin yan. Para lahat katulad na lang nung Kalatoyo at saka kala Idol Moto.
Mm-mm. Mm. Hindi lang mabaklas yan eh. Ito, boss, kakarbon mo to, boss.
Oo.
<laughs> Ay, grabe ka naman.
Ay, hindi ito. Pwede, pwede naman ito i-carbon.
<laughs>
Parang yung B M W na X R na kinarbon namin noon.
Ah, may, ah, nakakarbon talaga?
Oo.
Kahit, ah, pwede pala yun.
Kinarbon namin. Pwede naman. Pwede naman i-carbon yan. Marami lang talagang i-adjust kasi kakapal siya ng konti.
Akala ko. Ah, kakapal siya.
Oo. Ganun ang ano.
Pogi ng pagkakakarbon.
Boss, wala akong masabi, boss. Speechless ako. Dati pa.
Madadagdagan pa yan.
Dadagdagan pa?
Oo, madadagdagan pa yan, syempre. Hindi lang basta yan.
Dito wala akong masabi. Ang pogi niya. Guys, mas matingkad to kung ano, kung sisinaga ng araw. Di ba, boss?
Mm-hmm. Mas maganda yan pagka na ano mo pa yan ng ano.
So, makikita niyo to. Kasi nga, kaya kinuha ko kasi, um, gusto ko nga, paggamit ng alabas. <laughs> Bali, ang tagal din niya na-stock dito. So, kasi nga, um, pinagpe-preparan ko yung, meron kaming Philippine Loop.
Mm-hmm.
So, yun yung pinaghahandaan ko para sa Philippine Loop.
Kumbaga ito yung isasabak mo sa Philippine Loop.
Eh, no, ito ang dadalhin ko sa Philippine Loop na.
Kasi ito yung isasabak ko sa Philippine Loop.
Alin?
Ito.
Ay, ito po una.
Yung maliit, hindi pa kasi ayun yung pin, ano niya, yung kaha niya, pinipinturahan ko.
Ay, wala ito. Ay, oo, yan yung naiwan dito nung nakaraan, di ba?
Oo, yan yun.
Pogi. So, ito yung gawa nila. Ang dami pang nagpapagawa. Oh. So, syempre, um, sa mga gustong magpa-carbon yan, boss, page nyo.
Ah, J L Carbon Product and Paint Works, yun. P M lang kayo.
Yan, syempre, located lang yan dito sa Los Baños. Apaka-basic lang puntahan to. So, boss, maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Di lang yun. Baka matatuan pa tayo ngayong gabi.
Oh, ba? Oo, oh, matik yan.
<laughs> Ayan. So, let's go. J L Carbon. Sheesh. Syempre, hindi pa doon natatapos yun. Akala niya nagpaalam na ako. Pero may sorpresa tayo sa kanya. Bibigyan natin siya ng Nebox. Eh, eh ka muna.
A.
Eh. <laughs> Nebox, tapos yung t-shirt ko. Yan, which is Asian Pakboi. So, hindi, ilan lang yung na-release ko na ganito eh. So, ito, tapos, pahinga ko ng isang una ng Nebox. Eh, di ba? Siyempre, yan yung sorpresa nag-aabang para sa kanya. So, tara, babain natin siya. Para ibigay ito. Para ibigay ito! Tara, let's go! Tara. Bossing!
Ay.
Kamusta ang buhay-buhay?
Ayos lang.
<laughs> O, boss, oh.
Ayos na ayos lang. Uy.
Para sa iyo. T-shirt ko, tapos pag nagmomotor ka, dito.
Tapos, mm,
Tapos Nebox, and then Nebox sa unan.
tapos, yun naman pala
Sarap
Tara.
eh.
naman.
Thank you. Lagay natin ito dito.
Na kayo, pasensya niyo muna ako kasi wala akong sticker talaga.
Okay lang, okay lang.
Oy, bossing!
Kamusta?
Parang kausap lang kita kanina.
Oo nga eh. Yan, ba't lang mo ba eh? Hanggang dito, makita lang kita ha.
Ang tulin ah.
Siyempre.
Ayan, so, so kami muna yung t-shirt, bossing.
Nebox, aba. Mm, siyempre. Pa. Uh, may sticker na tong t-shirt eh.
Oh.
Asian Pakboi.
Baka sakto, baka sakaling sumakto lang.
Saktong-sakto to.
Eh!
Ganda. Sabi nga ni Idol Mata, eh, wala Pakboi yan.
Napakaangas! Eh! <laughs> Untad.
So,
Ganda ng likod niyan, boss. Mm. Wala lang ipin. <laughs>
hindi ka nag-iisa.
Bakit?
Ha?
Dalawa tayo. Ha?
Ayun pa isa.
<laughs>
<laughs> Ayun, talagang wala na.
Mas malala yun, naubos ah.
Oh. Ganun din, ganun din naman.
Dami, dami. Boss, thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Um, looking forward tayo, madami pa tayong gagawin. Pero ito, gandang-ganda ako. Maraming salamat talaga. Nabuhay yung kulay.
Hindi na siya yung dating maputla. Ngayon, makulay na siya ngayon.
Hindi na, makulay na siya ngayon.
Na may tabi.
Nangintab na.
Mas kikintab to kapag naarawan.
Mas kitang-kita yan.
Nangingibabaw yung carbon nito.
Pero may ano ako sa'yo, kailangan dapat laging malinis to.
Dapat.
Siyempre.
Siyempre.
Diba? Hindi, hindi katulad nung unang dating niya.
Yung una dating kasi ito, ka, kasasama ka lang ito ng ano, Iron Man.
Nang, ah, oo.
Eh, wala lang oras. Hindi ko na nalinisan.
Mm.
Tapos, dinala ko dito dugyot.
Kaya,
<laughs> Tignan mo naman, yan, tignan mo naman itsura ngayon.
kaya, kaya ako na bahala.
Napakalaki ng pinagbago. Buti pa yung motor, pumapogi eh. Driver lang hindi. <laughs>
Hindi ka nag-iisa. <laughs> Hindi ka nag-iisa. Ang dami niya.
Thank you, boss. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
J L Carbon, let's go.
Ang tagal.
So, syempre, bago tayo umalis dito, iiwan tayo ng sticker.
Baka.
Ito tinatawag na bakas. Eh, apakaangas.
Eh, ikaw muna.
Si Idol, di ba ako, ano, bini rin yan. <laughs>
Mm.